Yan, puro ubas yan. Oh. Mga uba, ayan. Hmm. Yan, puro ubas yan. Pipitasin namin ngayong hapon. Nagpapahinga lang kami. Oh, yan. Oh, medyo mainit lang. Oh, yan naman ang ubas. Oh. Pagod din minsan. Oh. Hmm. Malilim kung minsan, may araw. Ayan ang ubasan dito. Oh. Ayan. Oh. Puro ubas, dami. Magsawa kang mamitas kumain. Oh, yan ang ginagawang red wine at saka white wine. Oh, ito. Yan. Oh. Yan. Oh, yan. Puro ubas yan. Ilang pila ito. Oh. Yan sila. Oh. Ayan sila Lutero. Oh. Nagkukunan doon. Uh, itong bunga. Oh. Dami oh. Tatapusin na yun mamaya nga po. Hanggang mamaya nga po yan. Oh. Yan yung mga pilare. Oh. Ito. Oh. Dami. Ang dami.